Yun guys, uh, good afternoon, uh, Pilipinas, no? Good afternoon. Uh, good evening sa mga taga-ibang bansa at sa mga O F W, no? Ayan, good evening sa inyo. At guys, sa makakita po ng video na to, um, mga supporter ko, marami marami pong salamat sa panonood nyo sa akin. Marami marami pong salamat sa mga ginagawa kong video. Nagla-likes kayo, nagko-comments kayo, nagpapanotice kayo. Marami marami pong salamat. Guys, uh, baka hindi tayo makapag-upload lagi dahil sa situation ko ay medyo po na, hinang-hina po ako, no? Umaakyat lang po ako ng mga ibang live para medyo uh, ga, uh, lumakas ang aking pangangatawan kasi pag nakakasama ko yung mga uh, tinuturing kong pamilya dito sa TikTok, nagiging masaya po ako. Nawawala po yung aking uh, nararamdaman. Sa hindi po nakakaalam, uh, may problem po ako. Mm-mm. Na wag na lang po natin dito sabihin, ano, kasi hindi ko pa po, hindi pa po ako na e-x-ray. Pero itong week na to, magpapa-x-ray po ako. Andito po yung mga reseta ng gamot ko. Andyan, kagagaling ko lang po ng check-up. Kaya guys, uh, baka hindi tayo makapag-upload-upload. Pasensyahan nyo na. Sana yung mga video ko guys, tuloy nyo pa rin uh, i-like, i-share. At sana wag nyo akong iwan. Lalaban pa po ako ng lalaban. Sana guys, uh, sa mga aking mga kaibigan guys, maraming maraming salamat sa aking tinuturing na pamilya dito. Hindi ko po kayo maisa-isa pero maraming maraming salamat sa inyo. Ayoko pong bumanggit ng pangalan at baka magselos pa yung iba. Ang gusto ko sa inyong lahat na po, lahat na, na maraming maraming salamat sa lahat po ng tumutulong sa akin, nagbibigay ng uh, gift, nagbibigay ng mga talagang pini-P M ako para magpadala sa akin. Maraming maraming salamat po sa inyo. Saludo po ako sa inyong lahat kasi di nyo po ako iniiwan, tinuring nyo akong pamilya. No guys, ang masasabi ko lang sa inyo, lalaban tayo at tulungan nyo ako lumaban. At sana kung ano to nararamdaman ko, ipag-pray nyo ako na gumaling kasi hindi ko nakakaya.
Opo, kakain po ako, iluluwa ko rin. No guys, kakain ako, hindi ko mauubos. Inom ako ng gamot, iluluwa ko rin. Sana guys, itong check-up ko, i-pray nyo na ma- hindi malubha ang kalagayan ko. Yun lang po. Maraming maraming salamat sa inyo. Salute sa inyong lahat guys.